Magandang araw po, ma'am. Ako po si Evangeline Solsona Detera. Almost 6 years na po ako sa Cepat as a loan consultant. Nung bata po ako, si Vangie ay isang ordinaryong bata, naglalaro sa labas, tumutulong sa magulang, sa mga gawaing bahay, nag-aaral at the same time. Nag-college ako pero still working student ako noon. Habang nag-aaral ako, nagtatrabaho ako sa isang kumpanya na nag-export ng mga garments, ng mga apparels for ladies, men's, and kids, bound to USA, bilang isang quality controller. Then, sa kumpanyang aking pinasukan na Worldwide Garments na located sa Makati, naging quality assurance ako for almost 10 years. Then, from that year, sa bisa ng siguro sa tagal ko na rin sa kumpanya, sa nakita niya rin performance ko, na-promote ako bilang head supervisor. Doon na rin sa kumpanyang yun ako nakapag-asawa, doon ko na rin na-meet ang aking asawa, si Mr. Ramon Dichi Detera. Nagkakilala kami nga sa company na pinagtrabahuan ko before, way back 1980. Oh, napakabilis ng panahon. Parang yung courtship namin hindi nagtagal. Almost 6 months na kami nagkakilala kasi regular na kami magkasama sa isang kumpanya. So, naoobserbahan na namin ang bawat isa. On that same year, 1980, nagsama na kami. Then, nagkaroon kami ng, yung first baby ko is girl, yung aking anak na si Maria Sheila. Ang aking asawa, sabi nga nila kasi, ang complexion ko is sabi nila maitim or black complexion. Pero yung asawa ko is maputi. Maputi na pero gwapo pa. <laughs> Kaya sinasabi nila para raw kaming gatas at kape at gatas. Ayan. Pero ang asawa ko mabait siya, mabait. Hindi siya yung tipo ng tao na Pagka nagalit is ano, yung parang nagwawala. Nung nagkaroon kami ng anak, lalong naging matibay yung aming pagsasama. Yung aming anak na babae, siya yung naging sentro ng buhay namin. Every now and then, or in a single day, hindi pwedeng hindi namin siya hahalikan, bago kami umalis, bago pumasok, kasi magkasama nga kami sa trabaho. Everyday kami nagtatrabaho, tapos pag-uwi namin sa hapon or sa gabi, kahit tulog na siya, hinahag pa rin namin siya. Hard, mahirap talaga. Kasi, siyempre, sa panahon, iba-iba kasi yung ano ng takbo ng panahon, di ba? Habang lumalaki yung mga anak ko, yung bilihin tumataas, yung needs ng mga bata dumadami, lumalaki yung expenses ng pamilya. So, ang ginagawa namin mag-asawa, lagi kami nagsisave for extra budget para just in case may mga pangangailangan yung mga bata, lalo sa pag-aaral. Meron kaming madudukot kahit papaano. Meron kaming maipoprovide sa kanila. Basta every in a single day, kailangan namin mag-save para sa ano ng mga bata, pangangailangan. Nung nag-aaral sila hanggang sa lumaki, nagtapos, sa awa ng Diyos, napagtapos naman sila. Ang mga magulang ko po ay sina Sulpicio Vargas Solsona. At ang mother ko ay si Victoria Midel Solsona. Sila ay mga ordinaryong tao lang. Aking ama na si Sulpicio, si Tatay Pisio, ay isang school bus driver sa isang kumpanya ng mga Dios at Buen Camino, na nagki-cater ng mga school services sa San Beda, La Salle, Notre Dame, at marami pang mga exclusive school. Ang mother ko naman na si Nanay Toyang Victoria ay isa lang plain housewife. Siya yung nag-alaga, nag-aruga sa aming limang magkakapatid. Bali sa magkakapatid, isa lang yung boy sa amin, ang pinakapanganay namin si Kuya Rick. Tapos ang babae, apat kami nakasunod. <laughs> Sa father ko naman, ano naman siya, ang gustong-gusto ko kasi noon sa father ko, ano yan, papa's girl kasi ako eh. Oo, papa's girl ako. Kaya every time na dumadating ang tatay ko from work, pagdating niya, ako kagad ang hahanapin. Lagi ang may pasalubong. Oo, ako ang pet niya eh. <laughs> Ako ang pet ng tatay ko. Lagi ang may pasalubong. Nay, lagi ang hahanapin, sasabihin sa, asan si Vangie? Asan si Vangie? Bakit? Sabi niya, eh, ito na yung sabi niya eh, pasalubong ko eh. Sabi niya gano'n. Oh, laging ako yung lagi na, kaya minsan yung mga kapatid ko nagseselos sa akin, bakit lang daw lagi ako may pasalubong? Yun. Kasi papa's girl ako eh. <laughs> <laughs> Lahat ng hiling ko sa tatay ko binibigay. Kahit wala siya, ipinoprovide talaga niya basta sinabi ko. Kasi magkakulay kami ng tatay ko, kaya sinabi niya, kasi magkakulay kayo eh. Lagi nila kami pinapaalalahanan na ang pagkakaroon ng isang karelasyon ay dapat pinaghahandaan. Kailangan pinag-iisipan. Kasi hindi ka papasok sa isang relasyon na para lang sa pleasure of ano, kasi magdadala ka ng pamilya. Kailangan pinaghahandaan yan yung magiging future ng family niyo at pinag-uusapan sa tamang edad. Asawa ko po, kinuha na siya ni Lord noong April 27, 2023. Nung namatay siya, bilang isang ina at ama na rin sa aking mga anak, I always see to it na naipoprovide ko yung mga pangangailangan ng mga anak. Kahit na malalaki na sila at may mga pami-pamilya na sila at may mga apo na rin ako, I always monitor them every day. Tinatawagan ko sila kung nasaan na sila, kung nakauwi na sila from the work, kung kumain na ba yung mga apo ko, ano ang kailangan ng mga bata sa pag-aaral nila. Lagi ako nakasubaybay, nandiyan pa rin ako kahit papaano, hindi ko matitiis na hindi ko sila makita o hindi ako makapag-monitor sa kanila within a single day. Sa asawa ko, si Ramon, salamat. Salamat sa lahat, sa pagmamahal, sa pag-intindi sa akin. Alam mo naman, minsan ako masungit, dahil kasi ako lahat ng nag-iintindi. Siyempre ang ina, ina na rin at ama sa mga anak natin, sa pamilya natin, nagbabudget. Pero at the end of the day, pag nagkaroon tayo ng konting hindi pagkakaintindihan, nag-uusap tayo bago tayo matulog. Kailangan masolve natin kung ano man yung naging problema. And may mga panahon na dumaan, lalo na nung nagkasakit ka, talagang nakatutok ako sa'yo, halos, lalo na nung na-ospital ka, almost one month tayo sa ospital. Salamat pa, mahal na mahal kita. Hanggang ngayon, sa pagtulog ko, lagi kitang naaalala, gusto ko lagi kitang katabi. Salamat sa lahat sa pagmamahal. Salamat. Thank you. Then, katuwang ko yung asawa ko na nagtatrabaho kami, naghahanap buhay, at loan consultant din siyang kasama ko.
Parehas kami. Nung way back ng 2021, nag-open si Cepat sa Kalaw. Nag-cater sila ng OFW and Seaman's Loan. Nag-register din kami, nagkaroon din kami ng accreditation ng Cepat. Para na kami isang family, sa manager, sa mga staff, kaano na namin yung bawat isa, para na kami isang pamilya dito. Meron ako isang client, nagpatulong siya sa akin at para na kaming mother and son, yung relationship namin. Sa mga gusto maging LC, freelance naman ang pagiging LC, loan consultant. Lahat po is welcome. Once na maging LC kayo, i-guide naman po kayo at meron naman pong ina-adapt na training or ina-adapt na training, tuturuan kayo step by step kung paano mag-establish ng account o paano mag-market ng account, paano makipag-usap, makitungo sa kapwa LC, paano ma-hit ang target, paano mo makukuha yung trust ng isang kliyente. Bilang isang LC, malaking bagay sa akin ito kasi ito na yung naging talagang bread and butter ko para sa akin talaga. Ito ko kinuha yung pag-aaral ng anak ko, mga anak ko, natapos sila, even hanggang sa mga apo ko, nakakatulong ako sa pag-aaral nila, na ibibigay ko yung mga iba nilang pangangailangan, ng mga pagkukulang ng kanilang magulang, napupunuan ko. Bilang isang LC, masarap kasi unlimited income. Isa na yun, number one yun. Limited income. At saka masaya. Marami kang na-encounter na kaibigan. Maraming kaibigan na kapwa mo LC. Yung na-encounter mo mga tao, mayaman, mahirap, titulado, walang pinag-aralan, manager ng kumpanya, manager ng manning agency, then yung mga seaman, mga OFW, na lahat ng klase ng OFW na from sa maliit na position, DH hanggang sa mataas na posisyon. Tapos may mga activities, may mga nagkakandak ng mga activities ang company, ang Cepat, para sa improvement and personal development ng mga LC. Merong gathering, pagdating ng Pasko, may Christmas party, may mga occasion, anniversary. Lahat ang sarap, mai-enjoy mo ang pagiging isang LC. Kaya ako nga sa edad ko ngayon na 70, O masasabi niyo bang senior na ako sa edad ko? <laughs> Kasi na-enjoy ko, masarap ang pagiging LC. Enjoy life. Masaya talaga ang pagiging LC. Araw-araw nakakapagbihis ka, nakakapag-lipstick ka. O, di ba? <laughs> Ang pagiging isang LC, dapat meron ding katangian. Oo, isang LC. Mahaba ang pasensya sa mga kliyente. Then, dapat, ang isang pagiging isang LC, marunong ka rin makibagay sa kliyente. Alam mo yung mood ng kanilang behavior. Alam mong sakyan yung kanilang behavior. Pag ang kliyente galit or masungit na ano, dapat low profile ka. Hanggang sa kaya mo silang patawanin, alam mo, nauunawaan mo yung trabaho ginagalawan mo. Kaya mo ipaliwanag kung ano yung sistema, ano yung procedure ng loan release nila sa kanilang mga provided account. I'm Evangeline Sorsona Detera, 69 years old, a legitimate loan consultant at Cepat Kredit Financing.